Yun, oh. Good morning. Ito yung San Juanico ngayon, guys. Walang sasakyan dumaan dahil salitan yan. Yung kabilang side sa Samar, pag sila ang nag-go, antayin yan ng galing sa Tacloban na matapos sila. Pagkatapos, yung kabilang side na naman. Ayun. Ayun yung nakasunod sa akin. Galing Samar 'to. Ayan. Nag-go na sila. Ayan, oh. Oh. Malaking gastos 'to. Ito pa lang, bago lahat. Yung mga harang na yan, lahat yan bago. Ayan na. Ayan na sila. Sir, morning. Pagkatapos ng galing sa Samar, Tacloban na naman. Ganun lang dito. Sarap magbike dito. Ano, mga motor na wala. Sunod dyan, mga sasakyan, four wheels. Single lane lang talaga yan. Kaya hindi nila pinadaanan ng dalawa. Isa-isa lang na linya. Kaya nilagay sa gitna. Yan o, hindi mo alam kung saan sira dyan. Yan ang bridge. Abalang-abala 'to talaga sa mga commuters dito sa parteng Samar at saka Tacloban. Pati mga pampasaherong bus. Kawawa yung mga pasahero. Alright.